Pinag-aagawan ang bawat pwesto sa gobyerno. Sana all pinag-aagawan.
Sana all.
Kidding aside, alam mo ba kung magkano ang sahod monthly ng isang pangulo? Sa vice presidente? Sa senator? At iba pang kawani ng pamahalaan? Mababawi kaya nila ang gastos sa pangangampanya sa magiging sahod nila kapag naihalal na sila sa pwesto? Bakit kaya pinag-aagawan ang bawat pwesto sa pamahalaan? Pera ba ang dahilan kaya nais nilang tumakbo? At malaki ba ang kanilang magiging sahod? Yan ang ating aalamin. Kung bago ka lang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin ang maliit na kampana. Kaya simulan na natin. Ang tatalakayin natin dito ay tanging monthly salary ng government officials. Wala pa ang allowance, bonus at iba pang benefits. Sa kasalukuyan, ibinabase ang sahod ng bawat government officials and employee sa tinatawag na S S L o Salary Standardization Law of twenty nineteen. Ito ay isang batas para ma-modify ang bawat sahod ng civilian government personnel. Naging effective ito noong January twenty twenty hanggang two thousand twenty-three. At ang pagtaas ng bawat sahod nila ay hindi isang bagsak na pagtaas. Ito ay nakabase sa apat na tranches na kada taon ay tumataas ang sahod. Wow! Sana all!
Sana all.
Sakop nito ang lahat ng empleyado ng government, mapa-public nurses, public teachers at iba pa. At para matukoy ang may pinakamataas at may pinakamababang sahod ng kawani ng gobyerno, nakabase ito sa tinatawag na S G, hindi security guard, as in S G o salary grade. Nagsisimula ito mula salary grade one hanggang salary grade thirty-three na bawat S G ay may katumbas na halaga. At ngayon, alamin natin ang sahod ng Pangulo at sa taong two thousand twenty-three na siyang last tranche ay aabot sa four hundred nineteen thousand one hundred forty-four pesos. At ang sahod naman ng Vice President, Senate President at ang Chief Justice na ang nakapwesto ay si Alexander Gesmundo, sila ay may pare-parehong sahod na nasa salary grade thirty-two sa huling taon ng tranche sa taong two thousand twenty-three. Ang kanilang magiging sahod ay three hundred thirty-one thousand nine hundred fifty-four pesos. At ang sahod naman ng ating twenty-four senators, mga congressman o representatives, kasama ang executive secretary, department secretary at iba pang posisyon na kapantay nito ay nasa salary grade thirty-one na ngayong taong two thousand twenty-three magiging two hundred seventy-eight thousand four hundred thirty-four ang kanilang magiging buwanang sahod. Samantala, ang sahod naman ng mayor at governor monthly ay nakadepende kung saan nakauri ang kanilang syudad na pinamumunuan. Ito ay naklassified mula first to sixth classes. At ang first class cities at provinces, sila ang may pinakamataas na sahod. At ang sixth class naman ang may mababang income. Ang sahod ng mayor ng first class city tulad ng Manila at Quezon City ay one hundred percent ng salary grade thirty na ang katumbas na halaga ay one hundred eighty-two thousand one hundred ninety-one per month. Ang vice mayor naman ng first class city ay nasa salary grade twenty-eight na may halagang one hundred forty-two thousand six hundred eighty-three pesos. Then kapag sixth class cities, ang sahod naman ng mayor ay seventy-five percent ng salary grade thirty na may halagang one hundred thirty-six thousand six hundred forty-three point two five. At sa ibang classes, narito ang kanilang sahod buwan-buwan. Ang sahod naman ng governor ay pareho lang ng city mayors na kapag first class provinces tulad ng Rizal ay one hundred percent ng salary grade thirty na ang natatanggap ay umaabot sa one hundred eighty-two thousand one hundred ninety-one per month. Ang kanilang vice governor naman ng first class province ay nasa salary grade twenty-eight na umaabot sa one hundred forty-two thousand six hundred eighty-three per month. Then kapag sixth class provinces, ang sahod ng governor ay seventy-five percent ng salary grade thirty na may halagang one hundred thirty-six thousand six hundred forty-three point two five. At sa ibang classes, narito ang kanilang sahod buwan-buwan. Ang bawat posisyon sa pamahalaan ay pinag-aagawan ng mga politiko. Yung iba, nagagawa pang manira ng kanilang katunggali sa kandidatura at handa rin silang gumastos sa napakaraming pera, makuha lamang nila ang posisyon sa pamahalaan. Gawin sana nila ang kanilang mga pangako. Hindi yung lagi na lang nangangako pero laging napapako. At gawin sana nila ng may katapatan ang kanilang tungkulin sa tao dahil ito ang diwa ng pagiging lingkod bayan sa mga Pilipino.